Magaluto tayo ngayon ng pansit at saka ng creamy carbonara. Isang kilong carbonara lang ang ating alutuin tsaka pansit. Yan lang naman. Para naman makatikim din ng handa yung mga taga rin sa amin, sa bukid. Dahil nga ni kami ay naghanda nung isang araw, nung birthday ng aking darling, ay kami-kami lang ang nakakain. Magluto muna tayo mga kalove. Ayan mga kalove, oh, kulo na ang ating tubig. Lalagay na natin ang ating pasta mga kalove, nitong carbonara na iri. Nag-request lang ang mga pamangkin na gusto daw nila nitong carbonara. Kaya yan, ating apagluto. Madali lang din naman itong lutuin. Kering-kering natin magluto nito kahit na pang merienda-merienda lang natin. Pag napaibig kayo, ayan, pwede kayong magluto. Kahit nga yan ay ano lang, Nestle cream lang at saka kaunting ham, pwede na yan. Mamaya na ulit mga kalab at ako'y magaluto muna. Sibuyas at bawang. Pag ako'y nagaluto, gusto ko talaga maraming bawang at mabango kapag inagisa. Depende naman yun sa inyo. Pwede naman konti lang. Ang mahalaga meron. Pag minsan din naman, konti lang din, lalo na pag walang-wala. Talagang kailangan natin tipirin. Tama na muna ang isang butil, dalawang butil kapag nagaluto, lalo na pag mahal ang bawang. Siyempre, for the tipid ang mga person, kailangan tipirin, lalo na pag mahal ang bilihin. Yan, habang nagagayat ng sibuyas, ay at na, nagaluto tayo ng ano, pasta. Tingnan natin at baka iri ay ano na. Maya-maya pa. Malapit na yung maluto. Malambot-lambot na yung noodles. Kaunti lang naman itong ating alutuin at iri ay pang merienda din laang. Siyempre, hindi mawawala ang pansit na favorite natin. Ayan, malapit na yung maluto. Mga ilang minuto na lang. Mga five minutes luto na yan. Pwede na nating ahunin. Isang kilo lang naman yung niluto ko at may pansit pa tayo. Luto na ito mga kalab. Ating aahunin na. For the init. Ahunin na natin. Ayan mga kalab po.
Salain natin para ano, mauling ang kawali. Hindi na natin ito aanuhin, ganyan na yan. Okay na yan dyan mga kalab. At prepare na lang natin na rin ating ano, samia at alutuin na rin natin yan. Ang init. <laughs> Ang init dito. Palibhasa ay tayo ay nasa kusina. Pawisan na ako. Sadya naman akong pawisin. Pero lalong pawisan. Ang init. Hapon na mga kalab. Lampas na ng alas dos ng hapon. Tamang-tama lang ito. Bago tayo matapos magluto ay saktong merienda. Meriendahan ng mga batuta. Hatiin natin yung ating sibuyas at bawang para sa pansit. At iri ay para sa carbonara. Pawisan na ako mga kalab. <laughs> Pawisan na tayo. Chop-chop ng ating ano, garlic para sa ating creamy carbonara. Ang init, wala akong ano, wala akong ipit. Wala akong puyod. Ito lang naman yung mga ingredients na binili ko para doon sa ating ano mga kalab. Kaunti lang yan. Pagsama-samahin na natin yung mga sibuyas at bawang na yan. Parehas din lang naman yung ano, agis. Tapos, i-ano na rin natin yung ham. Ito nga ni pala yung binili kong ham, oh. Mura lang yan. Kaya yan ay affordable ng lahat. Meron pala nga ni ako dito ng ano, oh. Yung buong mushroom at saka creamy mushroom. Isang lata na buong mushroom at saka dalawang creamy mushroom ang ating alagay. Tapos meron tayong meron tayong Nestle cream at saka Alaska Evap. Yan ang ating simple ingredients para sa ating creamy carbonara mga kalab. Magluto na tayo. Nag-ausok ng ating kawali, lagay na natin ang mantika. Tapos, unahin natin i-ano natin muna. Yan, prituhin muna natin ang ham. Madali lang yan para nagaluto ka din lang ng sauce ng spaghetti. Ganyan lang mga kalab. Dahil luto na ang ating ham, ahunin muna natin ito. Tapos, magagisa naman tayo ng sibuyas at saka bawang. Ganyan lang. Lagay na natin. Ang bango. Ang bango na mga kalab. At papula-pulahin lang natin itong sibuyas at bawang. Pinagsabay ko na, ganun din naman yan. Tikman natin yung ano.
Madali lang itong maluto. Masarap din yung ham eh. Malasa din. Ilagay na natin ang ano mga kalab, Alaska. Ilagay na natin ito mga kalab. Simple lang ito mga kalab. Simpleng carbonara. Yan. Wala ang ating salaan mga darling. Wait lang. Maglagay tayo dito ng ano, kaunting paminta. Wala na parang. Tapos, kaunting asin. And then, lagyan natin ng kaunting asukal. Yan, ilagay na natin ang ah, halu-haluin lang natin ito mga kalab. Lagay natin itong ano oh, mushroom. Tinanggal ko yung sabaw niyan. Lagyan natin ng kaunting tubig mga kalab para naman lutong-luto yung ano, konti lang. Ah, paigahin naman natin. Tikman natin. Mm, ang sarap. Dapat a-toppings natin ito pero sama na lang natin para mas masarap. Ang sarap mga kalab. Perfect pang merienda. Malapit na itong maluto. Ayan, pwede nating ilagay ang ating pasta mga kalab. Luto na yung ating ano. Patayin na rin natin yung ating apoy at ating ahaluin ito. Ang sarap nito mga kalab. Oh. Ang dami pala nito. Ayan na mga kalab, ang ating creamy carbonara. Luto tayong pansit mga kalab. Kasama mo ito pag maluto. Ayan ang aking mother. Yan, nagtadtad ng manok na ating apalagatikin sa gata ng nyog. Ano me? Oo, gising. Magaluto tayong pansit. Malinis na ito. Ayan, mapula-pula na yung ating manok. Napalaki pala yung aking tadtad mga kalab. Pwede na natin ilagay ang sibuyas at bawang. Pagsamahin na natin. Pag ako'y nagagisa, madalas ganito ang ginagawa ko. Inapagsama ko na yung sibuyas at bawang sa pagigisa. Apapula-pulahin lang natin yung sibuyas at bawang. At ating alagay na yung ano, gulay. Ayan, lagyan natin ng kaunting gulay. Kalahating kilo lang itong binili kong gulay. Tapos, lagyan natin ng Knorr, toyo. Ganito ako magluto ng pansit mga kalab. Kanya-kanya naman tayo ng pamamaraan ng pagluluto. Basta ganito ako magluto. <laughs> Paminta.
Lagyan na natin ng tubig. Wala akong ano. Taktak na lang natin. Yan. Apakuluin lang natin yan mga kalab hanggang sa ma, ano siya. Mmm. Sarap na. Ayan mga kalab, kulong-kulo na ang ating ano. Pwede na natin ilagay ang ating bihon. Isang kilo't kalahati ito. Isang kilong bihon, tsaka isang kilong miki. Malambot yung aking ano. Ayan mga kalab. Malakas yung apoy natin, kaya pwede na natin isabay ang ating miki. Haluin lang natin. Malapit nang maluto ito mga kalab. Kaunting halo na lang. Malakas ang ating apoy, kaya ilagay na natin itong ating tirang gulay. Pinahuli ko yung ibang gulay para naman hindi siya masyadong malutang. Para medyo crunchy pa rin yung ating gulay. Lakas ng apoy, hinaan natin. Malapit na itong maluto. Saktong-sakto naman at oras na ng merienda. three thirty na ng hapon. Ito na, luto na ang ating pansit mga kalab. Merienda tayo.